Good morning, guys. Today is July eleven, Thursday, twenty twenty-four. So guys, kunin ng tangon ang talong. Dako na kaayo siya, guys. Oh. Kunin siya ang tangtangon. Mong lutuon na ini kahapon. Ah. Napay usa. Ah. Ah. Mm. Na ano guys, uh, akong talong. Duha ka buok dagko kaayo. Thank you so much.
Magwawalis muna tayo guys sa aking bakuran dahil ang dami na talagang mga dahon na nahulog galing sa neem tree at saka manchinita. So kailangan itong linisin para magandang tingnan guys.
Hi guys, ang mga snake plant ba nga kalamat yun? Ay, nindot na kaayo. Grabe kanindot sa mga snake plant. Apil pa rin talang biba. Sa amo ang hagdan. Ayaw jud siya pag-ayo. Mm. Oh, snake plant. Mm, dako ni kalamat yun lagi. Nindot kini siya. Mm. Grabe kadaghan kay snake plant. Pwede man ni siya ipang transfer. Mm. Napuno na jud siya pag-ayo ni nailain siyang variety ah. Ng snake plant. Mm.
So wala pa jud nako nahuman og panilig ang tugkaran no, daghan kayong binunga nga nahulog. Daghan kay ko ning siligan ng mga puhon guys. Sus, bisiha gud ang life gud oy, maglisod nagpanilhig. Oh, na siya lain nga snake plant guys oh.
Napoy lain oh.
Taas-taas din siya i-compare tong akong naa didto.
Mm.
So guys, ang ginagaan man siyang snake plant.
Namiya na ako ay nag-unag dulog-dulog sa ubos. <laughs> Nang gibiyaan ka nimo, Beng. Nang gibiyaan ka nimo, Beng, ha. Hmm, gibiyaan ka nimo, Beng. Hmm. Tana.
Naguba na po ng sakyan na ni Genesio. Gi- Gitangtang na ses.
Kung gi-adjust ang handbrake nabungkag. Di ko kabala.
Ano? Ikay naguba, Chuki na. Chuki kay naguba? Ha? Gibiyaan ko nimo ha? Pagmata na ko wala na ka. Hmm. In the name of the Father, and of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Ang gibiyaan man ko nimo ha? Ang gibiyaan ko nimo? Hmm. Mm. Ni nanguhag tambog oh. O sige, kuha nimo tambog. Nim tray lagay, makaon na nagkandeng. Ha?
So guys, naa ko sa office. Gihatod ko sa akong bana guys. So, back to work na naman.
Kuha ko sa akong anab guys. Uli na mi.
Sarang. Sarang guys.
Ano kong anab guys?
Gwapo kayo.
Gwapo na siya di. Matay ang mga ero nga twelve years old. Loy kaayo.
Salamat sa pagtan-aw.